Po mga idol, nakajackpot na naman po kami sa gurami at saka sa dalag mga lods.
Mga idol, nakahuli na po.
Hmm.
Bulan mga idol oh.
Yo. Mama, buhay pa.
Buhay na buhay.
Ang tawag po namin dito ay liwalo. Okay, yan mga idol, sa magandang umaga. At kami po ay mangurete uli ngayon kasi yung pagkakaulan kagabi may dalang isdaya, kaya mangurete po kami kung manggugurami o bulig. Kasama ko si Kaindo. Ay mga idol, update ko kayo pag nandun na kami sa aming spot mga idol. Yan po mga idol, ah, nandito na po kami sa aming spot kung saan po kami manguhuli ng mga gurami. Ayan po mga idol, mga kangkungan na yan. Oh. Yan po yung pipindutan namin, titignan namin kung may gurami yan. Kasama ko si Bayo rin eh, saka si Utol yun. Sa kabila yun. Ayan mga idol, tusok na tayo. Pwede na ako. Ay, napakaraming gurami dito. Sa po muna na. Wala na naman. Ah, mga idol. Ah, gurami ah. Ang gurami dito, kaya pa. Idol. Kaya ata na rin oh. Yun. Oh.
Mga idol, nakahuli na po.
Hmm.
Bulig.
Bulig. Tuloy.
Yun.
Dami. Isa.
Gurami.
Ah, ano? Ano? Lalo ako sa baka ma. Bawal yung pag malapit. Ay, dami ah.
Gurami! Ano? Maliliit, tatagurami rin. Kaya natin, dito na natin. Ay, liwalo mga idol. Oh. Liwalo. Mga idol, ang tawag po namin dito ay liwalo at saka ha, Martinico. Sige, kalapagin lang, tilipat tayo sa kabila.
Yeah.
Hindi na ako. Ito na, sa ganun. Kala ko ang dami, kaya na maliliit ano. Ha?
Yun, mga idol. Huli, mga idol. Kaya buhay oh.
Yan, mga idol, nakahuli na po oh. Bulig. Ayan oh. Mga idol oh. Hmm, bulig.
Hindi tuloy. Oh, mga katay. Hindi tuloy. Tara, tara naman. Mali tayo gurami dito. Yakang na tayo.
Eh, lilipat na mo kami mga idol doon sa kabila kasi doon sa kabila malalaki. Medyo kinalampag daw namin yung kangkungan na rin. Ayan, si Bayaw Indo ayun sa kabila. Bayaw, lilipat tayo sa kabila.
Mali tayo gurami dito. Sige, tama, tama. Oh.
Ayan mga idol, huli na namin oh. Ayan, uh, medyo madilim. Mga idol, dito na po kami sa kabila.
Hindi, alam.
Nakapindot na si Bayaw.
Napindot natin mga idol, nakadali agad tayo ng bulig. Oh.
Nakadali ng bulig yan.
Oh. Maangat oh.
Ayan mga idol oh.
Maangat. Wala pa yata. Mga idol.
Yan mga idol oh.
Ayo. Mama, buhay pa.
Buhay na buhay.
Yan. Ito lang mga lods. Ito sa taas, baka pa.
Ito mga idol sa mga kangkungan nito at maraming guraming malalaki. Saka bulig. Marami ho din eh. Yan oh. Malawak ang kangkungan mga idol. Ayan mga idol oh. Kahuli na naman oh, gurami oh.
Dinaanan ko na rin kanina.
At ito mga idol, dinaanan na kanina to, binalikan na lang. At marami yung guraming nakasubsob. Medyo makapal yung kangkungan. Yan. Ito yung pinangingisdaan namin mga idol. At si Bayaw nandun pa sa kabila, ayun. Ayun sa malayo.
So mga idol, mga nakapindot naman uli mga idol oh. Yan.
Ay, igat mga idol.
Mga igat mga idol oh. Igat. Oh, nahuli pala igat ah. Mga idol, may pumasag din eh. Uh, nadali na ho yata mga idol.
Ang gurami.
Gurami uli. Ayun oh. Ayun mga idol, kahuli na po uli.
Gurami.
Gurami. Ayan pa isa mga idol oh. Mukhang nadali din yata. Ah, mga idol, lalapad oh. Laon, mga laon mga gurami dito mga idol. Ayan, si Bayaw Indo oh, mga kalahati na ho yung suwiki. Ayan. Bayaw, punuin mo. At tayo makauwi na. Si Bayaw, marami na akong nahuli yan. Eh, nahabol oh.
Ah. Huli na eh. Ito nila. Wala. Yun. Diretso diretso dyan. Ang gurami.
Dami pala rito. Oh, meron na. Yan mga idol, tayo ay nanggugurami muna ngayon. Kaya puro gurami huli namin. Madalang po yung mga dalag. Ito. Hmm.
May bago ulit nawala eh.
Hindi, okay lang yan.
Mga idol, nakahuli na uli. Marami.
Ito mga idol. Ito mga idol, nakauwi na kami. Galing kami sa pangingisda. Ere yung hinuli ko mga lods. Yan po mga idol, nakajackpot na naman po kami sa gurami at saka sa dalag mga lods. Yan. At nagkaroon na naman po tayo ng nagkaroon naman kami ng pambenta. Huli kong dalag mga lods. Yan. Yan.
Marami kamo naghahanap.
Sa napakarami po kasi na naghahanap ng mga isda. Ayan, ang huli ng isda na lang kami ngayon mga idol. Dito lang po yung huli ko mga lods. Iba pa po yung huli ni Kuya Vic, ni Kuya Kaindo. Pakita mo yung huli mo Kaindo. Sa mga idol, yung hinuli ni ni Kaindo at saka ni Karen eh. Ayan. Halos puro gurami din po mga idol. Ayan, napakarami po kasing gurami dito pag ganyan nag-uulan. Kaya nakajackpot kami sa gurami mga idol. Panalong panalo kami. Ayan.